Pinagbutihan kong mabuti ang exam at interview sa Magat Dam. Pagkaraan ng halos isang buwan ng paghihintay, sa kabutihang palad at panigurado sa gabay ng aming super nanay, natanggap ako bilang engineer. Magandang simula to para sa amin ni Martin. Siguradong matutupad ko pa rin ang pangakong kolehiyo sa kanya. Maganda rin tong pagkakataon para sirain ng mga taong naging dahilan kaya nawala ang aking nanay.
Guys, magandang umaga. Ito na nga pala yung bago nating makakasama dito sa Magat Office. Si Engineer Albert.
Yun, sa wakas. Magiging magana ulit dito, kompleto na tayo.
Ang kakapal ng mukha niyo magsaya habang kami nagluluksa sa pagkawala ng mga mahal namin sa buhay dahil sa kapabayaan ninyo. Hinding-hindi ko kayo mapapatawad. Maghihiganti ako. Sisirain ko kayong lahat. Lumipas ang maraming araw at nakuha ko rin ang loob ng mga tao dito. Maaaring totoo ang sinabi ni Romel na mababait sila, pero di nila ako malilinlang. Hinding-hindi mawawala sa puso ko ang poot sa mga taong dahilan kung ba't wala na kaming nanay.
Guys, red alert tayo. May paparating na naman na bagyo. At ayon sa balita, kasing lakas daw to ng Ondoy. Kailangan ulit natin maghanda para sa spilling operation. So paano? Dati gawin guys?
Red alert. Ito ang signal kapag malaki ang inaasahang tubig na ilalabas sa isang dam dahil sa paparating na bagyo. Nakakagulat ang pagbabago ng kilos ng mga tao. Ang dating masayahing muka ay napalitan ng sobrang seryosong mga tao. Marahil seryoso sila kasi may sisirain na naman silang tahanan at pamilya. Magandang pagkakataon ito para sabotahihin ang operasyon nila nang masisi sila ng sambayanan at mapasara ang opisinang ito. 3 araw mula na kami nagtalaga ng red alert. At tuloy-tuloy pa rin ang aming operasyon. Pagod na pagod na ang bawat tao. Ni isa sa amin hindi umuwi. Ako, antok na antok na. Gusto ko na matulog.
Hello, Nay. Mabuti at nakalikas tayo agad. Huwag niyo ako alalahanin dito. Parang di pa naman kayo nasanay, Nay eh.
Ano pare, inanod na ba talaga yung bahay niyo?
Oo, pre. Sobrang lakas talaga ng bagyo na to, pre.
Kahit nasa tamang regulasyon naman ang ating operasyon, kung talagang malaking tubig ang ibababa galing sa Ilog Tipan at Ilog Pusan, palaging lagpas tao ang baha sa ibaba. Iniisip ko na lang, sana wala masyadong casualty. Isa pa, mabuti na lang at nailikas ko ang pamilya ko bago rumagasa yung tubig. Hindi naman tayo nagkulang ng paalala sa mga tao sa ibaba, di ba? Hindi pwedeng tumigil ang operasyon, Bert. Kahit tayo mismo at pamilya natin, apektado ng bagyo. Para sa pamilya at para na rin sa bayan.
Okay lang ba kayo?
Huwag kang mag-alala, Albert. Marami pang kasunod yan. Magpapasko pa oh.
Bakit? Anong meron pag Pasko?
Kalimitan kasi, hindi kami nakakauwi sa aming mga pamilya tuwing Pasko. Dahil buong Disyembre, eh naka-red alert tayo rito. Sunod-sunod kaya ang bagyo sa panahon na yan.
Ano tong nararamdaman ko? Bakit parang naiintindihan ko sila? Dahil ba kasama ako dito sa operasyon? Hindi pwede to. Di ba dapat sinabotahe ko sila nung kasagsagan ng operasyon? Pero bakit ako tumulong? Bakit ako kasama sa pagpupuyat? Bakit ako nakikinig sa mga kwento nila sa buhay? Hindi pwede to. Hindi ako pwedeng bumigay. Paano ang pagkawala ni nanay? Hindi ko matatanggap na basta wala lang yun. Kung di ko sila kaya masabotahe rito, dapat makaisip ako ng ibang paraan. JR pare, kailangan ko ng tulong mo.